Hello guys! For today's video ay di ari nga ho't pangalawang araw na nga ho namin ng pagtitinda ng mga pangreses nga ho ng eskwela. At kung kahapon nga ho ay na-late kami, ay di ngayon nga ho ay mas maaga na kami nagpunta din.
At
Sa sobrang aga nga ho namin, kahit kapitbahay laang naman namin ang paaralan, ay di ari nga ho't isang oras pang iintay namin bago pa nga ho mag-recess ang mga batang ito.
ni ay
Pero yun nga ho ay ayos lamang.
Charits dahil
Dahil syempre hindi naman nga ho porket dumating na kami din eh, ay di ready ready na nga ho yung mga paninda naming ari. Pagkatapos nga ho aring i-prepare sa bahay at pagdating nga ho din sa school ay di another nga hong preparation. At sa sobrang aga nga ho namin talaga ay di ari nga hong mamay inabot na ng gutom.
Ashon
Charit! Medyo marami pa naman nga ho ang tinda namin ngayon at ari nga ho't ipapakita ko sa inyo.
Syempre
Siyempre hindi nga ho mawawala dyan ari nga hong ating everyday na lomi. Ay sa halaga nga hong sampung piso ay panigurado nga hong busog na kayo sa isang baso. Tapos kung matatandaan nyo naman nga ho, ari ho yung nakaraang lumpiang gulay na niluluto ng mama ay di ari nga ho at ititinda.
Charit na
Meron nga rin ho pala kami ditong dalang corn dog at sa mga magtatanong nga ho kung anong laman yan sa loob ay di ka nga man di ho'y hotdog. Ay sa isang buo nga ho niyan ay panigurado nga hong ikaibusog. At bukod nga ho sa mga yan ay di ari nga ho sa burger naman ang tingin.
Charit Charit
Tapos nung nakaraan naman nga ho, may nagtanong ng siomay sa mama, ay di wala nga ho kaming dala nun, kaya kinabukasan ay di ari nga ho kami nagtinda na.
Charit
Ay di naman nga ho, pagkatapos nating mai-prepare ari nga ho mga paninda, ay di sakto nga ho ang isang oras, dumating na nga ho ang mga eskwela. Sa pagtitinda naman nga ho namin ngayon ay medyo magiging maalwan nga ho kami dahil kahit papaano ay tatlo nga ho kaming nandito.
Sa
Kasama nga ho pala namin dito sa Ate Ejoy at kapag nga ho ako'y umalis na dito ay di ari nga ho sila na ang tandem sa pagtitinda.
Charit
Sa dami nga ho naming itinitinda na magkakaiba tapos dumagdag pa nga ho yung sobrang daming estudyanteng nagsasabay-sabay bumili dito, ay talaga naman nga hong kapag dadalawa ang tao ay hindi nga ho maiiwasang malito. Kaya naman nga ho hanggat nandini ako ay di sinasanay ko na nga rin ho yung mga pinsan kong grade seven dito. Dahil syempre ho kapag ako'y umalis na, ang matitira na nga lang ho si Ate E J at ang mama.
Ma
Baka nga ho maya-maya ay sa Calapan na ulit ako nakatira ay di maigi na nga ho yung mga pinsan kong maliliit dito ay di nasasanay na at may nakakatulong nga ho si na mama.
Hindi
Hindi naman nga ho nakakatamad tumulong dito dahil isipin nyo fifteen minutes nga ho ang recess ng first batch. Tapos mga sampung minuto ho ay nakabili na ang lahat nun. At pagkatapos naman nga ho nilang tumulong sa pagtitinda ng mga sampung minuto din laang naman, ay di nga ho pwede ka nang kumain kahit ano nga hong gusto mo din eh.
at ay ay
Sino ka naman nga hong hindi matutuwang tumulong dahil syempre may baong ka na tapos ikaw nga itutulong lang sa pagtitinda at hindi ka na nga ho gagastos para nga ho sa iyong recess. Hindi rin naman nga ho mahal ang aming mga itinitinda dahil nga ho syempre ari nga ho yung mga estudyante. Ang presyo nga ho ng aming mga itinitinda ay di nagsisimula nga lang ho sa sampung piso at ang pinakamahal na nga ho ay twenty pesos. Dahil kapag nga ho yung twenty pesos ay naging twenty-five pesos pa, ay baka nga ho magtiis na laang ng gutom ang mga estudyante dito. Kaya naman nga ho kahit mahal na talaga ang bilihin at parang wala nang tinutubo sa sampung piso ay di ari nga ho ginagawa na rin lang na paraan ni na mama. Tapos ano naman nga hong katabi namin din yung nagtitinda rin ay meron nga hong tindang pinindot. Kaya naman nga ho sabi ko bibili ako at ari nga ho'y akin ding paborito. Isipin nyo nga ho na rin pinindot na rin, nabili ko lang ho sa halagang sampung piso.
So
Napakarami nga ho ang sahog nito tapos sa asukal na nga lang ho ay Puhunan na talaga. Kaya sobrang swerte pa rin naman nga ho ng mga estudyante din sa amin at mga nabibilhan pa rin naman nga ho nila ay mura. Charit!
At
Thank you Lord naman nga ho dahil karamihan nga ho sa aming mga itininda ay naubos nga ho talaga.
ga
Maliban nga lang ho sa isa na may natira nga hong ilang peraso, pero yun ho ay ayos lamang para nga ho kami maulam. Charit! Ay di ara nga ho nung palabas na kami ng gate, sabi naman nga ho ng mga batang ito ay pagbubukas niya nga daw ho kami ng gate para nga ho siya ay makita din sa video. Charit! At pagka-uwi naman nga ho namin din sa amin, ay di rin naman nga ho si mama ay hindi na naman nga ho nagpahinga at pinakuha na nga ho aring mga manok sa akin. Medyo marami nga daw ho ang lulutuin ngayon ni mama, kaya naman nga daw ho inumpisahan na niya.
Medyo
Di ka nga man din ho kahapon, medyo kalmado lang talaga yung niluto ni mama dahil nga ho tinatansya at baka nga ho maraming matira. Ang kaso naman nga ho, kabaligtaran ang nangyari dahil marami nga hong estudyante ang hindi nakabili. Charit! Pagkatapos naman nga hong lutuin ari nga ho mga fried chicken, ay di ari nga ho i-display na ari sa unahan. Agad naman nga ho nakita ni tita, kaya naman nga ho bumili siya agad ng apat at pangulam nga daw ho ng anak niya. Yan nga ho manok namin ay nagkakahalaga nga lang ho ng fifteen pesos at masasabi ko nga ho sa inyong sulit na at syempre, yan nga ho ay aming tinda, alangan siraan ko pa. Charit! Ay di ayun nga ho, pagkatapos kong pagtindahan ng Chicken Joy si tita, sabi naman nga ho ng tatay ako muna ang tumao din sa aming tindahan at saka daw ho ay may gagawin lamang. At dahil ako nga ho ang kanilang tagapagmana, ay di susundin nga ho natin kung anong ipag-uutos nila. Charit! At nung napansin ko nga ho na wala na masyadong nabili, ako nga ho may napagdiskitahan na naman din sa aming tindahan.
At
Medyo nasisikipan pa rin talaga ho ako kahit naayos ko na nga ho ito, kaya naman nga ho aring patasan ng kung ano-ano din eh, inilagay ko na nga lang ho sa tabi. Kapag ako nga ho ang tatao din eh, ay gusto ko nga ho yung maging maluag at mabuti na nga lang ho at nagawaan pa nga ho arin ng paraan.
Tapos
Tapos ari nga ho, pagkatapos ko nga hong maalis yung istante, din nga ho sa may unahan na rin nga ho mga toyo at kalamansi. <laughs> Toyo at kalamansi. Toyo, mga suka at mga ketchup. Ay di rin nga ho't nakita na nga ho yung mga nasa likod na paninda. Medyo magulo nga ho yung mga patas niya dahil nga ho hindi napapansin dahil nga ho dun sa istante kanina. Ay di rin nga ho sabi ko iaayusin ko na muna dahil kita na nga ho ito ng customer mula sa labas. Ay di parang nga ho presentable naman kahit papaano. Yung tipo nga ho kahit hindi pa naman nila kailangan ng toyo ay mapapabili nga ho sila. Charit! May tiwala naman nga ho ang tatay at ang mama sa mga pinagagawa ko nga ho din sa aming tindahan dahil nga ho syempre ako nga ho ang kanilang tagapagmana. Charit! At dahil malapit na nga ho ang lunch break, ay di ari nga ho naglalabas na ako ng mga soft drinks at mga ice water nga ho din eh, para nga ho mamaya kapag bumili sila, ay di hindi na nga ho pabukas-bukas ang rep at kuha na nga lang ho ng kuha.
ay
At pagkatapos nga ho nito, hindi na rin naman nagtagal at ayan na nga ho ang mga estudyante at handa na nga hong bumili. At habang kami nga ho ay nagtitinda dito, ay di magsha-shoutout nga ho muna tayo ng mga tao.
Charit!
Kung gusto nyo rin naman nga ho magpa-shoutout din sa aking vlog, ay di mag-comment or mag-share nga lang ho kayo.
Charit! Charit!
Shoutout nga po kay Ma'am Lisa Kalaluan Garcia. At syempre din nga ho sa aking ninang Gina, ay di kamusta na nga lang po sa inyo.
Shoutout
Shoutout din nga ho kay Ma'am Villafe Aguilar na watching from Kuwait pa nga daw ho, ay di ingat na lang po kayo. Shoutout din naman nga po kay Ma'am Nessie Acebeda, Sir Mark Janding Lasan, at kay Sir Rickson Correa, ay di salamat na nga lang ho ulit sa panonood nyo.
at
At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ako ng vlog nating ito. Ay paano?
Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot!